Sakit sa ulo ng isang car owner. Ayan, kung mapapansin nyo, nakatape lang yung aking side mirror kasi merong magaling na kamoteng driver ng Philtranco ang siniksik niya ang sarili niya sa kalsada kahit masikip. Kaya nadali niya yung side mirror ko at tinakbuhan niya ako. Kaya napilitan ako maghanap ng replacement ng side mirror na surplus lang kasi mahal yung kanyang brand new. Kaya surplus na nakuha ko. At the same time, napansin nyo, pinabuksan ko na rin hood kasi papalitan ko na rin kasi yung aking ATF filter at saka yung ATF oil niya para mas maging maganda yung takbo ng transmissions ko. Kasi nga, medyo sobrang dumi na niya. Kaya ito nga, nandito tayo sa pinagkakatiwalaan kong shop kung saan ako nagpapaayos ng aking sasakyan kaysa sa kasa napakamahal. At ayan, makita nyo, pinakita sa akin ni Kuya na napakadumi na ng aking ATF. At yan mo, ang dami-dami ng dumi talaga. So, nagko-cause yang ng sira sa ating transmission. So, kailangan na talaga siyang linisan. Buti, napaagapan ko agad kundi sira ang ating transmission. At another sakit sa ulo yon ng isang car owner. Kasi okay lang na magkaroon ng sira sa engine, madali yung magawa, pero pag ang transmission ang nasira, ay nako, baklas lahat yon at palit lahat at mas mataas ang gastos. Alam niyo ba na hindi ganun kadali rin ang merong sasakyan? Kasi yung maintenance pa lang ng sasakyan, eh napakamahal na. At talagang hindi biro ang gastos ha. Mahina na ang mga like 3,000, 5,000, 7,000, hanggang 20,000 to 30,000. Depende sa papalitan na pyesa ng sasakyan mo at depende sa problema ng sasakyan mo. So kung hindi maalaga yung car owner at wala siyang budget para magpaayos ng sasakyan niya o magpa-maintain ng sasakyan niya, eh wala, hindi tatagal ang sasakyan. So yun nga, kaya ikakabit na yung bagong ATF filter na pagme-maintain ng magandang takbo ng ating transmission. Sa 5 years ng sasakyan ko, ang nakakaloka, ngayon ko lang napalitan yung ATF filter niya kaya naging gano'n nakakapal yung dumi ng ATF na. At ito na, tinanggal na ni Kuya yung white cover ng side mirror kasi nga pagpapalitin namin yung original na side cover ko na metallic gray dun sa bagong binili ko from the surplus. At alam niyo kung magkano yon? That is 6,000 pesos. Surplus lang yan na side mirror ha. So what more magkano yung brand new? But good thing lahat ng mechanism ng side mirror na ron is gumagana naman. So goods na rin yung item na nakuha ko sa Bulacan.
At ito na nga, tinatanggal na ni Kuya yung mga tornilyo para makabit na yung ating side mirror. Pero bukod dyan, syempre, habang ginagawa yung side mirror natin, ayan, naglalagay na ng ATF oil para maging maganda na yung takbo ng ating sasakyan. At the same time, magiging matipid na yung ating sasakyan sa gasolina. So, very important na pinapalitan talaga yung ATF oil tsaka yung filter every 40,000 kilometers. At ito na nga, baklas na yung ating sa may pintuan kung saan ikakabit o yung may wire kasi dyan para sa side mirror, para doon sa mechanism ng side mirror. So, nandun yung sa loob. So, kailangan siyang tanggalin talaga at para maikabit na yung ating side mirror. So, imagine nyo kung DIY ko to, hindi ko alam kung mae-execute ko siya ng tama or hindi. Doon, tumitingin ako sa YouTube kung paano mag-DIY para less cost sana. Pero, hindi kasi ako expert sa pag-aayos ng sasakyan. Talagang maneho lang talaga ang alam ko. Tsaka naiintindihan ko lang yung mekanismo ng sasakyan. Pero yung ako mismo ang gagawa, hindi ko kaya. Alam mo yun na, as a Miss Universe, charot, hindi ako gumagawa ng ganyan. So, I rather to pay na lang the services para magawa yung mga dapat kong pagawa sa sasakyan. At dito tinatanggal na ni Kuya yung original na side mirror cover ko para ipalit doon sa nabili ko sa surplus na 6,000 pesos. At syempre, pag natapos lahat ito, makakahinga na ako na maluwag, maayos na uli yung sasakyan ko. Kasi nakakailang kasi mag-drive ng isang sasakyan na alam mong may tama yung sasakyan mo. Kasi parang feeling mo, alam mo yun, pag nakita ng ibang driver na may tama ang sasakyan mo, parang hindi ka marunong mag-drive o hindi ka maingat mag-drive. That's what I feel. So, dito, kinakabit na yung bagong side mirror natin na nabili natin sa surplus na goods item naman siya kahit na sabihin mong surplus siya. Pero again, sakit sa ulo talaga yung presyo niyan. Sakit sa ulo yung iintindihan mo yung pagpapagawa. Tapos tinakbuhan ka pa nung Philtranco na bus na yon na syempre defensive driver siya. Eh, alam mo yon, gusto ko man siyang ireklamo pa sa Philtranco dahil tinakbuhan niya ako. Ang ginawa ko na lang eh, ipinasa sa Diyos ko na lang at ipinasa ko na lang sa universe ang karma niya.
Dahil sa totoo lang, naniniwala ako sa law of karma. If gumawa ka ng masama sa kapwa mo, 10 beses na masama ang ibabalik sa'yo ng karma. Okay? So, ayan yung sira nung side mirror. So, pinakita ko lang, pero naikabit na yan eh. Naayos na. Okay, pinakita ko lang yung ano yung nasira doon sa side. Taga naputol yung side mirror ko talaga. So, ngayon, okay na yung side mirror natin. Maayos na siya. So, goods na uli natin sasakyan. The same time, bagong palit yung ating ATF. Maganda yung magiging takbo ng transmission ng ating sasakyan. Magiging matipid na rin siya sa gas. At on the go na talaga uli yung ating sasakyan nang makakahinga ako ng maluwag. At again, syempre, ito yung mga isa sa mga sakit sa ulo ng isang car owner. Yung mga pagpapagawa, pagpapaayos, yung merong didisgrasya sa iyo, merong babangga sa iyo, alam mo yun. Tapos syempre, yung maintenance niya, ayun, kailangan continuous yung monitoring mo at pagpapaayos mo sa sasakyan. So, yan lang guys. See